Simple lang naman ang buhay. Tayo lang ang nagpapakomplikado. Kung nagugutom ka, kumain ka. Kung nauuhaw ka, uminom ka. Kung napapagod ka, magpahinga ka. Huminto ka saglit. Mag-isip-isip, magmuni-muni. Isipin mo yung mga nangyari. Magplano ka ulit. Saka ka ulit magsimula. Huwag mong madaliin. Dahan-dahan lang. Pagramdam mong okay na ulit at gamay mo na, tuloy-tuloy mo lang. Ang mahalaga, umuusad ka hanggang sa nararamdaman mo, umaayon na ulit sa'yo ang panahon. Basta't lagi mong iisipin, mata sa langit, paa sa lupa.